pang buwan tasa. Bumababa na 'yung araw. Meron naman doon kita kami yala limala limala and guys kita kami dito kain limala zebra and baya top shama limala bigla la at abir top yes abir abir

after all, a -a -hoo -hoo! Ang lakas ng along, guys, Pero doon banda, maraming naliligo.